ও ফিউচারটা ভাবতেছে না যে পরে কি হবে। আমি আমি এমন করতেছি। তাহলে কাজ বন্ধ করে দেওয়া উচিত।
Ang dami niya ipapakargo, oh. Uwi na siya sa Pilipinas. Ayan guys, dito. Hmm. Sino may gusto? Doon, tingnan natin doon. Hmm, ito. Ito ng alaga ko to. Jumbo, jumbo. Oo, gusto nila to. Saka ito, hopya. Magkano kaya to? Special munggo, special pandan. Ayan guys, nakita ko rin Tender Juicy. Hindi naman ito matutunaw, no? Lagay ko sa ano mo, cart mo, ha? Mamaya, i-ano ko. Ayan guys, nakabili ako ng hopia mani popcorn. Ayan guys, may mga tuyo. Ayan guys, yung may gusto mga tuyo, daing. Dito marami. Ito oh, red chili.
Egg for you?
Yes.
They don't buy your madam? They don't buy egg?
Ah, she buy.
Don't buy?
She buy.
She buy for you or you are the one providing food? You? Oh my God. That's not free, huh?
Huh?
That's not free?
Hmm?
Not free food.
No, no problem.
Yeah. That's why I'm asking why you need to buy egg. It should be free. They don't free.
No, not free. No.
Well, <laughs> I'm, I'm surprised you buy egg. This only for my baby. They want Filipino food.
Ah.
So I buy.
Thank you.
Yala. Sige na, ito lang ang ano ko, pang ano ko mamaya. Yala, come on. Go to the ano.
We go to the...
To the bat cave. <laughs> Uy, grabe. Grabe yung amo nyo, no? Nagtaka ako pati itlog. Grabe naman.
Last month, bumili ako ng isang ano eh.
Hindi sila nahihiya. Ha?
Kaya bumibili kami na ano. Kaysa naman tatanungin kami.
Kasi baka sinanay nyo. O talagang hindi.
Last, last kasi na, na nakuha kami doon. Tapos naubos yung itlog. Sabi niya, sinong kumain ng itlog?
Grabe, one dinar lang yan eh.
one twenty, um, one twenty-five.
Ayan. Dito, masarap mamili dito.
How are you?
Ayan, guys. Ito, oh, padala ng bigas, oh. Mahal bigas sa atin.
Porque dinido.
For kiddie. Meron namang ano. Ako kasi nakakahingi ng tamuin.
Ate, baka makalo ka. Ay, hindi pala.
Ay, hindi. Makikita ako sa inyo. Tatanungin kanino galing yan. Katayin ako. <laughs> Pero ako pwede.
Kasi yung nanay ko, ay yung tatay namin, ayaw nila kay sabi nga nila, bawal daw.
Ako pwede. Hindi, hindi bawal hanggang... Pas, hindi ah.
Bawal daw ipadala sa Pinas.
Ako nagpapadala. Sabi nga ng amo mo ko, ilan ang gusto mo? Sabi ko kahit isa lang.
May?
Ay, magbayad muna ako.
Diyan na lang tayo sa tabing dagat.
Mungkin
Magbabayad, magbayad muna. Hindi pa ako nakakomplete. Ayan guys. Ayan. May nahanap akong tina noon maganda. Wala na yata yun. Nesvita. May, may tsaa ako dati na nabibili. Pag ininom ko sa umaga, ang lakas kong makadumi. Dinidumi niya talaga. Ay, siya. Ano, hindi ko alam kung anong siya yun. Hindi ko alam kung anong tsaa yun. Herbal tea. <sighs> Peppermint. Natural herbal tea. Meron ako dating iniinom na tsaa. Nakakadumi ako agad. Ay, iiwalay mo sa akin, ha?
Kabayan din? Hindi po.
Ihiwalay mo lang sa akin.
Baka Jamia, oo. Hindi lang kabayan kasi nga wala sa kabayan.
Naawa naman ako sa ibang lahi. Hindi sila libre sa pagkain. Kaya guys, pasalamat pa rin talaga pag libre ka sa pagkain sa amo at tamang oras ang sahod. Akin na yung sa akin, ipila ko doon.
Bakit mainit dito? Yung nilagay mo?
Ay, yung kanin nata.
Ah. Ini Jamia, bebe, ha? Opo, basta may ano. Alam ng mga madam niyo yan, sumasali din sila. Ay, sumasali na sumasali nanay ko.
Yung pagkain mo, baka maiwan mo.
Kahit saan lupalop ng daigdig, five six. Pa rin. Saka fourteen. Magkano na po ba? fourteen five. sixteen seven hundred.
Magkano lahat?
sixteen.
Oh, wala pang twenty, no?
Wala pang Ah, coupon lang.
Marami na. Mm-mm. Pang package. Kung next ma, ano.
Kung saan yung offer ang mga mga raffle.
Ayan, pera. Walang ano to, walang estudyante.
May estudyante ako pero maliliit eh.
<laughs> Ako kasi,
May kabayan card ka?
Wala ate.
No? May isa kang coupon, biya. Wait lang.
pa, papatong nga ako, ang lamig.
Bakit?
<laughs> Hindi, ito pasalubong to sa alaga ko.
Pato na lang.
Ito yung nahanap nilang hotdog.
Eh, sa mga ganitong ano lang to mabibili eh. Wala sa ano nila yan.
Oo nga, sabi niya, Angeline, yung, yung red na hotdog.
Wala sa Jamia yan.
Kasi wala silang alam yan. My, I don't know. You can go there, sir, and check. I have work here, please. Thank you. Kahapon ka pang kulit mo. Yun yung hindi binigyan kahapon, di bumalik siya. Yung gustong gusto niya talagang tatlo ang kukunin niya. Bawal nga. Ano, siya lang yung customer. Ah, langga ah. May coupon niya sa bebe. Bigyan mo siyang coupon.
Ito lang sa akin. Next month na ako mamili.
Ito yung ballpen oh. Ito yung resibo niya. three five eighty po. May kabayan card po.
Okay. Wala.
You can bring, brother. You can bring, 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 go.
Diyan sa kanya. Bebe, nasaan na yung resibo mo? Nakuha mo? Bigay mo muna yan kay isulat nila.
Ay, may ano ba?
Sa ten K D worth of purchase lang po.
Ah, okay.
More than. Give me po. Sir.
May coupon ka pa.
Opo, pag mayroong ten K D or
Saka na ako mamili.
Para sa ano ba yan?
twenty, dalawa. thirty, tatlo. Ganun ganun.
Ay, ang dami. twenty k din, dami na, no?
Oo, next time ulit.
Oo, makakaipon ka na niyan. Lagay ko nga to dito. Bumi...
Napisat na.
Napisat na! Puta ragis.
Ay, nagkaano na yung bag mo.
Have one, we have one. Sulat mo doon yung ano, biha. Oo.
Napisat na yung mango pie ko.
Ah, may raffle.
Hmm. May raffle po. Worth ano, ten K D.
ten K D, isang coupon. twenty, dalawa, tatlo, ganun.
Ayan guys, oh.
Malaking pa-premyo.
Nag-ano siya.
Luxury car, one hundred twenty na sasakyan, saka milyon na pera.
Sana all.
Yes!
Ah, bakit?
Legit yan kasi ministry yan.
Mm.
Sumali lang yung kabayan.
Andito kami sa kabayan pa.
nine ninety bill?
Ah, sige. Lahat.
Yung sana yung aking, ayan guys. Pasensya na, nagulo-gulo na yung aking ano.
Eh, oo. Hindi, eh, isi-send ko yung twenty. Fill upan mo. Ah. Ihulog ko yung twenty with charge.